For today's video, hanapin nyo kung anong lugar ito sa Manila. Hindi po sa ibang bansa to guys.
After one hundred eighty-five years, nakakita na ako ulit ng tren. Ayan yung tren.
Hindi ah, train ba yan? Hindi naman train yan.
Anong tren? Anong tawag dyan?
Oo, M R T yan dahil ang L R T.
Ayan po yung parang uod siya na umuusad. Yun po. Ayun, wala na po. Na, na ano na. Nasa dulo na siya. Ang tawag po pala doon uod ay este tren. Ang tawag doon? M R T. Pero sumakay na ako dyan.
Wala naman nagsasabi hindi ka sumakay.
Oo, kaya sinasabi ko sa'yo. Yan lamang po guys. <laughs> Dito po kami ngayon sa Venice. Eh, makikita natin yung parang dagat. Dagat dito sa Venice. Kasi first time ko pumunta rito. Ayun o. Ito po guys. Oh, ayan. Oh, di ba? Ayan. Venice siya guys. Yan tinatawag ng Venice. Oh, di ba? Ayun, itatalikod ko yung camera para makita nyo po. Okay? Oh, di ba? Ang ganda guys, oh. Malalim kaya to? Malalim kaya to? Malalim? Ay?
Hindi naman yan.
Ay, hindi, hindi, hindi. Pwede palang sumakay sa ano, sa ano, sa bangka. Ayun oh, may nagbabangka guys, oh, ayun oh. Yan na natin, oh, di ba? Ganda. Ah, tara, tara. <coughs> Ayan guys. Napakaganda. Dito yung located dyan sa ano. Anong lugar to, Edson? Anong lugar? Ha? <coughs> Ayan. Di ba ang ganda guys, oh. Pati yung sa taas, i-video natin. <clears throat> Dali lang. Ikot natin, ikot natin. O, di ba? Ayun, oh. Oh. Ganda, ganda talaga guys, oh. Kaya sinusulit ko yung ano ko dito, sinusulit ko yung pagpunta ko dito sa Manila ulit, di ba? Sa Venice daw to, Venice. First time ko rin pumunta rito, kaya after na naman kay Diwata, namasyal kami dito. Ewan ko kung sasakay daw kami ng bangka, try natin sumakay ng bangka. Di ba? Ayun, oh. Ganda, oh. Oh. Ayan. <clears throat> Ganda, ganda, ganda. Ah, di ba? Ganda.
Ready mo ba? Ayaw na.
Sayaw tayo? Wala kasi ano yung selos sana. Ang ganda guys, oh, di ba? Dito ako sa Venice ngayon, yan. Tignan mo, ang ganda. Tapos ang linis ng tubig, oh. Tapos tignan natin yung building. Oh, yan, oh, yung building niya guys. Oh. Di ba? Sa B G C to guys, kasi first time nakikita ko lang to sa ano, sa Facebook, sa mga pictures pictures, di ba? Ayan. Yan lang siya. Ayan. Diba? Ang ganda. Actually, ano to guys, uh, isa sa repasya lang dito sa may B G C. At maraming ano dito, mga parang ano yung tawag doon? Yung mga, ayun oh, yun, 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 yun. Yung statue ba yun? Yung mga ganyan-ganyan yung nakaputi. Ayan, yung nakaputi. Yan yung nakaputi na yan, oh, yung puti na yan. Ayan. Bird bird siya. Ayan, oh. Ito na si Wa Wabos. Ano ba pangalan nito? Vamos. Ayan, oh. Ayan na si Wamos, oh. Steady lang siya, oh. Kawawa naman, wala siyang, kawawa naman siya, wala siyang kasama. Ha?
Yung sa hustle, pagpasok.
Oh, kawawa siya, wala siyang kasama. Bye-bye, Vamos.